Uh, habang nandito ako sa aking kinalalagyan ngayon, wala naman akong ibang ginagawa kundi pag-isipan yung mga bagay na tulad ng tinanong mo, sapagkat ako ngayon ay uh, tatakbo bilang uh, isang public servant, isang senador, ay gumawa ako ng tinatawag na mga bills, no? Habang nandito ako, wala naman akong ibang pagtutuunan ng aking uh, time. Ang isa sa nagawa ko, yung Comprehensive Social Protection Bill. Meron na tayong existing law niyan. Uh, yan ay wala iba kundi ang Republic Act number one one three one zero o tinatawag na Social Pension for Indigent Senior Citizens Act. Ang aking proposed amendments niyan ay uh, palawakin ang saklaw na panukalang batas para sa mas malawak na social assistance program na sumasaklaw sa seguridad ng pagkain, pangangalaga sa kalusugan at pabahay. Pangalawa, bumuo ng mekanismo para sa regular na assessment ng mga benepisyaryo upang matiyak na nakakarating ang tulong sa mga nangangailangan. Meron din tayong overview, no? Magtatag ng matibay na social safety net upang matiyak ang access sa mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan at pangangalaga sa kalusugan, sapagkat mahalaga yan. Ang scope ng uh, bill na ito ay uh, saklaw nito ang social assistance, benepisyo para sa mga walang trabaho, at access sa pangangalaga sa kalusugan. Ang target natin dito ay ang mga low-income families, yung mga elderly, single parents, at persons with disabilities o P W D. And then, uh, dito tayo sa implementasyon, no? Dito kung minsan nagkakaroon ng uh, discrepancy. So, ang funding nito, maglaan ng pondo mula sa national and local government units o L G Us. May coordination din tayo, palakasin ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maging maayos ang pagpapatupad ng mga programa. Then meron din tayong monitoring. Magtatag ng komite na mangangasiwa sa pagpapatupad at pag-evaluate ng programa kung ito ba ay ginagawa at kung ito ba ay epektibo.